Ayan, magandang araw mga ka-farmers. Ito naman po ang IPAMALAS T V. Di bale, andito po tayo ngayon sa ating taniman naman na pinya, ano? Yung tinaniman natin ng kalabasa, yung pag-intercrop natin ng kalabasa. Ayan. Di bale sa ngayon guys ay nagtatanim na tayo nga ng pinya dito sa ating tinaniman na kalabasa. Ayan, para hindi hindi siya abutan ng paggapang ano ng kalabasa bago tayo magtanim ng pinya. Kaya ito, nagtatanim na tayo ano. Ayan. Ayan, di bali pakita natin sa inyo yung ating itinanim na kalabasa. Ayan, ito na guys yung tanim natin na kalabasa ano. Di bali mula nang itanim natin to, ito ay nasa seven days na ano, kaya may mga dahon na rin siya. Ayan, at mayroon na rin tayong tanim na pinya dito sa ating pag-intercrop na kalabasa. Ayan. Mga buhay na siya ano. Ayan, di bali lakad tayo dito. Ayan, medyo marami-marami na rin ang ating naitanim na pinya ano. Hanggang nandun sa kanto. Ayan. Yung nandun, hindi pa tapos yan ano. Di bali inuuna natin dito yung sa tinaniman natin ng kalabasa para hindi abutin ang paggapang, para hindi tayo mahirapan sa pagtatanim ano. Ayan, di bali susunod natin dito ang tataniman. Ayan. Punta tayo dito. Ayan, medyo kinalat na nga natin yung mga suhi na pantanim na pinya ano. Ayan. Ito ay may mga tanim na rin itong mga kalabasa ano guys. Ayan, mga buhay na nga sila lahat. Ayan. Ayan, yung iba ay magaganda na, matataba na. Di bali magandang oras ngayon, umuulan. Nadidiligan ang ating mga tanim. Yan, nandun yung iba natin mga kasamahan yun, nagtatanim na nga, nandun na sila sa dulo. Medyo marami na rin ang naitanim ano. Ayan. Di bali in-update ko lang guys kayo ano sa ating pag-i-intercrop na kalabasa. Kaya sa susunod, mag-apply na tayo ng fertilizer dito sa ating tanim na kalabasa ano, para tumaba na sila ng tuloy-tuloy. Di bali nasa pinyahan talaga sila ano, sa ilalim ng pinyahan. Di bali kapag gumapang sila, diyan sila gagapang sa ibabaw para mayroon silang makapitan. Ayan.
Yan, magaganda na guys, medyo matataba na. Kaya lang yung iba ay kinakain ng mga insekto ano. Kaya namamatay. Pinuputol ng mga insekto. Yan. <clears throat> Di bali nga guys, ang gagawin natin dito ano. Ito, pupunuin na natin to ng tanim lahat. Dahil hanggang doon yan ay puno ng kalabasa yan. Saka doon sa kabila. Ayan. Kaya sa ngayon, ito nga, nagpapatanim na nga tayo ng pinya para magsabay-sabay na rin silang tumubo ano. Dahil ang pinya naman talaga ay napaka tagal bago tayo dito mag-harvest. Kaya ito nga, nag-intercrop tayo ng kalabasa. <clears throat> Kaya ito nga ano guys, di bali first time lang natin itong gagawin ano, yung pag-intercrop ng kalabasa sa pinya. Ayan. Punta tayo dito sa ating mga kasamahan. Ayan, may dalawa tayong kasamahan na nagtatanim ano guys. Ayan. May masisipag yan at ang bibilis. Ganyan guys pagtatanim ng pinya ano. Ayan, dito tayo. Ayan, mayroon yan labtik para diretso <laughs> ang linya. <laughs> Ayan, si Kuya. <laughs> Matawa. Ito yung mga kasama natin dito masisipag ano guys pagtatanim ng pinya. <coughs> Mga ilan libuhin na kaya to kuya? Mga seven thousand plus na siguro ano. Pas na ano. Tatlong araw pa lang yan. Ayan guys, ano, hanggang na, hanggang na, na sila dito. Ayan, ikutin natin. Bali malawak-lawak pa ang kanilang tatanim ano guys, hindi pa halos nasa one fourth pa lang sila. Hanggang doon pa yan. Ayan.
Tayo dito. Ayan, di bali hanggang dito pa sa baba guys ano. Di bali doon naman sa babang yon, tatanim natin doon ay upo. Di bali hindi pa nga tayo nakakatanim dahil wala pa yung pantanim natin ano. Ayan. Ayan, di bali hanggang dito muna ano guys. Di bali in-update ko lang nga kayo sa ating pag-intercrop ng kalabasa sa taniman na Formosa na pinya ano. Ayan. Update ko la, update ko uli kayo ano guys sa susunod na ating mga video. Pupunta ulit tayo dito para ipakita sa inyo kung anong mangyayari sa ating tanim na kalabasa ano. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito muna po ang IPAMALAS T V. Ayan, bye-bye.